Good morning! Welcome to my YouTube channel again, Alicia's Life in Spain. Mayroon akong ipapakita sa inyo guys. Update ko sa inyo yung mga tanim ko, mga papaya. Tulad ng pinakita ko sa una kong mga video, sabi ko i-update natin ito. Susubaybayan kung itong tanim na papaya ko ay mag-survive ba ngayong winter. So ito guys, papakita ko sa inyo. Pero bago ang lahat, marami pa akong ipapakita na tanim kung ano nangyari doon sa kanila. Ang hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, paki-subscribe po, pakipindot po sa baba yung subscribe, paki-likes and comments na rin po para kung ano man ang i-update ko sa inyo, makikita ninyo. So ito guys, kawawa sila oh. 'Di ba nung una ko mga video, matataba ito sila at malulusog, masasaya. Ngayon tingnan na ninyo po oh. Pati ang kanila, ang bunga niya nalanta rin oh. Parang naluto siya oh. Yan oh, kawawa sila oh. Kasi ang papaya talaga ay hindi ito prutas ng Spain. Pero may nakita ko doon sa baba, doon sa may town, na nag-survive naman siya. Malalaki na at namumunga. Pero ito, hindi ko alam. At saka itong taon na ito ang pinakamalamig na winter mula nang pumunta ako rito. Tingnan nyo guys, kawawa. Ang tataba pa man din nila. Oh. Dami rin siyang bunga. Oh. Yan, kaya yan ang nakita ninyo. Yung papaya ko wala na. Hindi ko alam kung makabangon pa yan pagka after ng malamig. Pero mahaba-haba pa itong bubunuin hanggang January pa ito eh, February. Yan, hanggang February malamig pa ito masyado. Pati pa itong aking aubergine at saka yung iba kong mga tanim dito. Aubergine, oh, eggplant, talong. Nalanta rin siya. Hindi rin niya kinaya. Tingnan niyo guys. Pakita ko pa sa inyo mamaya yung iba kong mga tanim. Sige po. So, pupunta kami ngayon doon. Tutuloy namin yung pag-prune ng fig tree. Tulad ng pinakita ko sa inyo una kong video. Nilinis namin yung naabandon ng fig tree, igos, na napabayaan. So, ayusin namin. Hello, good morning. Good morning, Chuk Chuk. Dito kami dadaan. Yun yung kapitbahay namin. Masipag din, oh. Yan. Ang ganda na ng lupa niya, oh. Inayos na rin niya, oh. Buenos dias.
Buenos días.
Buenos dias. <laughs> Oh, patata.
Sí.
Ah, sí, nagtanim siya ng patata.
Sí, sí.
Siya. <laughs> Muy bien. Dito na kami, guys. Napakalamig. Mamanhid na yung kamay ko. Ayusin namin to kasi ano eh, binalita na uulan daw itong week na ito. Pag umulan, hindi na namin makakaya yung lamig. Kaya bago umulan, eh, binalikan namin uli ito. So, hindi dito tayo, guys.
Itong nagkalat na fig tree, olive, aayusin namin para mamunga na maayos. Yan oh. Tatatlong puno lang yan o dalawa yata yung mother. Nagkalat lang sila. I lost my rake.
I beg your pardon, madam, did you speak?
I lost my rake.
You love your awake.
I lost my rake. The one that I made.
Oh, your rake. I just borrow that.
Where did I put it? <laughs>
Okay, I brought down that, which would do as a rake.
This one?
No, no.
Ah, that one, yeah.
That one.
What is that? Marami na naputol. Pero malaki pa rin ang gawain. Nako. Imagine mo yan, ang nakuha. Ang dami-dami na, oh. Oh. Pero ito pa lang ang portion niya na ayos. Marami pa. Look at that, oh. Oh. Ilang taon to napabayaan kasi. More than 20 years na pala ito dito na napabayaan. Hindi niya na-prune. Kaya ganyan ang hitsura. Isang portion pa lang natatanggal, oh. Malawak pa, oh. Kung hindi naman ako nagka-interest dito, hindi naman to niya aayusin. Pababayaan na ito niya kasi nasa labas na ito ng bakod eh, dito. Pero ano pa rin namin, lupa pa rin yan kasi hanggang dyan yung ano, boundary. Ayan, oh. Ayan, oh.
Kita ninyo yan, oh. Boundary. Ayan, oh, hanggang doon. At saka, napakasarap kasi nito. Napakagandang fig ito. Tisoy. <laughs> Napakanipis ng balat. Siguro, mga ilan ano pa ito, baka abutin pa ito ng buwan eh. <laughs> Kaya bumalik kami ngayon dito kasi binalita na mag uulan daw. Kaya sabi ko, eh, puntahan natin uli. Pangalawang punta na namin. Imagine, ang daming kahoy, oh, na nakuha. So, ayan guys, thank you for watching. Subscribe to my channel. Next time, pagkatapos na nitong mabibidyohan ko ang lahat ng mga dito sa aming farm, baka magturo ako or mag-share ako ng aking kaalaman tungkol sa acupressure. Kasi mula nung nag-lockdown, nag-aral ako ng acupressure online. Kaya isi-share ko sa inyo kung ano ang benepisyo para sa katawan natin. Thank you for watching. Bye-bye. Ingat kayo.